Tinayo ng lalaking madilaw ang kasangkapang nasa ibabaw ng hukay at paghuhugusan ng malaking bato.
Kanino ninyo natutunan ang dunong sa makinarya?
Sa aking ama, at natuto ang aking ama sa nuno ni Ginoong Crisostomo.
Isang mahiwagang ngiti ang gumuhit sa labi ng taong madilaw. Sa kabilang banda, nakahanda naman sa mga kiosko ang masarap na agahan. May dulang na puno ng mga matamis at tubig. Dumating na ang banda ng musiko na pinangungunahan ng maraming bata at matanda. Dumalo si Elias. Hindi siya makilala sa anyong taga-bukid. Kinabahan si Ibarra. Tinanaw niya ang balangkas na kinasasabitan ng kalo. Yumukod ang taong madilaw kay Ibarra nang magtama ang kanilang paningin. Namataan niya si Elias at kumindat ito sa kanya upang ipaalala ang kanyang bilin. Sinimulan ang pagdiriwang. Nangakapaligid ang mga tao. Nagmamasid sa munasilyong nagwiwisik ng bendita at kay Padre Salvi na bumabasa sa mahina at nanginginig na tinig. Lahat ng kasulatan, medalya at iba pa'y isinilid sa kahang kristal. Ipinaloob sa bumbong at inihinang na mabuti. Kinuha ni Ibarra ang isang kutsarang pilak na pampalitada at iniabot sa alkalde. Nanaog sa hukay ang alkalde at naglagay ng palitadang semento. Nagpalakpakan ang mga kawani. Sumunod naman ang kura. Habang siya'y nananaog, sinulyapan niya ang nakabiting bato. Sumunod ang ilang pari at si Kapitan Tiago.
Kayo naman ang maglagay.
Napilitang bumaba si Ibarra. Ang dala niya ay isang kutsarang bakal. Nakatanaw sa kanya si Elias, gayon din ang taong madilaw. Ipinako ni Elias ang kanyang tanaw sa kamay ng taong madilaw. Isang malakas na ugong ang biglang narinig. Pumalo ang batong nakakabit sa kalo sa salagunting na kawayan. Bumagsak sa lupa ang buong makinarya. Nagsisigawang tumakbo ang mga tao. Nagdilim sa alikabok ang buong paligid. Nakita si Ibarra na nakatayo sa gitna sa pagitan ng torno at batong buhay at hawak pa rin ang kutsara. Sa paanan niya naroroon ang bangkay ng taong madilaw na natabunan.
Hulihin ang namamahala at ipagsakdal!
Tumutol si Ibarra. Pinananagutan niya ang pansamantalang kalayaan ng maestro de obras sapagkat hindi pa natitiyak ang pagkakasala nito. Pagkatapos usisain ang kalagayan ni Maria Clara, ay umuwi na siya upang palitan ang narumihang damit. Masamang pasimula. Katatapos pa lamang ni Ibarra na magpalit ng damit nang lapitan siya ng isang utusan at sabihing may taga-bukid na nais makipagkita sa kanya. Gayon na lamang ang pagkamangha niya nang makitang ang panauhin ay si Elias.
Ang sadya ko'y muling makiutang ng loob. Sakaling mag-usig ang mga may kapangyarihan sa nangyaring hiwaga, mangyari lamang na huwag babanggitin ang naibulong ko sa inyo sa simbahan.
Huwag kayong mabahala. Kayo'y hindi ko ipadarakip kahit na alam kong kayo'y pinag-uusig.
Nagpatuloy si Elias sa pagsasalita.
Kayo'y may mga kaaway, sa itaas o sa ibaba, sapagkat ang mga balak ninyo'y mabubuti. Ang inyong ama at ang ingkong ay nagkaroon ng mga kagalit dahil sa sila'y may magagandang hangarin sa kapwa. Sa buhay na ito, higit na kinamumuhian ang mga may mabubuting hangarin at hindi ang mga salarin.
Nalalaman po ba ninyo kung sino-sino ang aking mga kaaway?
May isa akong nalalaman. Ang namatay. Nabatid ko kagabi na ang taong ito'y may iniisip na masama laban sa inyo. Narinig kong sinabi niya ang ganito. Hindi siya kakaning isda na katulad ng kanyang ama. Bukas makikita ninyo ang mangyayari. Tangi sa roon, pinagpipilitan niyang magampanan ng tungkuling maglagay ng bato at kahit hindi makapagkamit ng malaking sahod, dala ng aking hinala, kayo'y lihim kong pinagsabihan.
Ipinahayag ni Ibarra ang kanyang pagdaramdam sa pagkamatay ng tao. Kung buhay pa sana ito, maaaring makapagsiwalat ng mga lihim.
Ang katarungan po'y bulag, at sakaling mabuhay ay maaaring pawalang sala ng bulag na hukuman. Ang Diyos na ang humatol sa kanya. Ang Diyos ang makapangyarihang hukuman.
Napansin ni Crisostomo ang mga latay at maraming gurlis sa malaking bisig ni Elias.
Ako'y naniniwala sa Diyos. Siya lamang ang may karapatan sa buhay, at hindi dapat isipin ng tao na palitan ang kapangyarihan ng Diyos. Nang babagsak na ang bato, ay pinigilan ko ang tampalasan. Kami magkasama ngunit siya ang nasawi, at hindi ako.
Kung gayoy, kayo ang...
Opo, nakita ko ang kanyang pakana. Kaya't nang magtangkay hinawakan ko. Ang nangyari kagustuhan ng Diyos. Kaya't hindi dapat tangkain ninuman na saklawan siya sa kanyang kapangyarihan.
Nagtanong muli si Ibarra, ngunit iniwasan ni Elias na sagutin ang tanong.
Sino nga ba kayo? Kayo ba'y nag-aral?
Nalubos ang paniniwala ko sa Diyos nang mawalan ako ng paniniwala sa kapwa.
Nalinawan ni Ibarra na hindi naniniwala sa katarungan ng tao si Elias.
Humatol upang makagawa ng mabuti at hindi masama, upang makabuo at hindi makasira, sapagkat sa sandaling makagawa ng kamalian, hindi na malulunasan ang kasamaan niyang nagawa.
Hindi nagtagal at nagpaalam na si Elias.
Kailan ko kayo makikitang muli?
Kailanmat kailangan ninyo, may pagkakautang ako sa inyo.
Ang mga pinakamataas na tao ng lalawigay magkakaharap na nanananghalian sa isang malaking hapag. Masaya ang kainan. Hindi pa nangangalahati ang kanilang pagkain, isang telegrama ang iniabot kay Kapitan Tiago.